Okay. Ito yung ating uh, latest version ng red antenna, version seven. So ito yung kanyang S W R sa range na one four four to one four six. Pero ayan ay um, pwede sa one four three hanggang one four nine. Okay. Makikita natin yung S W R niya, one point zero one, fifty point zero one ohms, negative fifty-two ang uh, lagmag niya sa center frequency na one four five.
Tingnan natin ngayon ang ano, reflected power ng uh, red antenna version seven. Calibrate muna natin. Tiga, one four four. Okay, calibrate na. So, reflected power tayo, one four four. Tiga, and bahagya. one four four, naka-high power yan. Okay. one four five naman tayo. one four five, naka-high power. Ayan, ang bahagya ng umangat. No? Okay. one four six, high power. Ayan, bahagya na. So, S W R naman tayo. Baka naman ang aking uh, ano, B N A nagsisinungaling. Uh, calibrate muna tayo. Sa S W R tayo, calibrate muna tayo. Aba, sobra. Yan. S W R, one four six. one point, ano yan? zero eight. Okay. Naka, ano yun, ah, tapat ang ano niya, no? Naka, ang needle niya. Naka-align talaga. zero zero ang needle niya. Pag sa video kasi medyo parang hindi siya naka-align niya. Pero, pag sinilip mo dito sa mismong gilid niya, naka-align. Okay. one four six. Tiga. High power. Yan. one, mga one point zero eight yan. O, baka wala pa. one point zero five. So, one four five tayo. Tiga. Oh, pag yan umangat, mga one point zero two yan. O, ganun. one four four tayo. Tiga. one four four. Tiga. Okay. Oh, pag yan umangat. Sa power naman tayo. Calibrate muna tayo. Okay. Sa power tayo. Ayan. Power, one four four. O, mga seventy-five. one four four, ayan o. one four four, high power, seventy-five. one four five tayo. one four five, tiga. one four five, ah, mga fifty-two. Ah, si fifty-two. seventy-two. Ano ba nabanggit ko kanina? Ah, yung one four four, seventy-five din eh. Okay. one four six naman tayo. Tiga. Ayan. one four six, mga seventy-eight. Okay. So, ayan. Ang kanyang uh, data. Red antenna version seven. Oh, ayan.
Red antenna version seven.